Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Irene ay muling nagsalita at sinabi, ang ganitong estilo ng pagpapalabas ng primordial spirit sa sinong mang tao na naging isang cultivator ay shortcut na gawain. At ginagawa lang ito sa cultivator na nagtataglay ng sobrang hinang spiritual, na nasa middle class lamang. Dahil ang mga tao na naging cultivator ay kapag naabot na nila ang tugmalakas ng spiritual, para lumabas ng kusa ang tinataglay nilang primordial spirit, ay hindi na kailangan itong gawin. Ambrose, sa iyong sinabi kanina, ang sundalo na nasa harapan ni Darryl ngayon ay pinunong general ng buong kasundaluhan ng North Mona. Sabi ni Irene. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay nagsalita at sinabi, Auntie Irene, sa aking pagkakaalam lang, dahil bago umalis si ama kanina, sinabi niya sa atin kanina na baka may maitutulong siya sa pinunong general ng mga kasundaluhan nila Uncle Zubaji at Auntie Gonggang. Sabi ni Ambrose. At ito ay tumingin kay Gonggang at muling nagsalita at sinabi, Auntie Gonggang, tama ba siya ang pinunong general na niluklok ni Uncle Zubaji kanina? Bilang isang pinunong general ng buong kasundaluhan ng North Mona. Sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Gonggang siya ay hindi umiimik. Ang nararamdaman ni Gonggang ngayon ay sobrang inis. Dahil ngayon parang napahiya siya. At ang buong imperyo ng North Mona. Dahil ang pinunong general ng buong kasundaluhan ng kanilang imperyo ay nagtataglay ng sobrang hinang spiritual. At ngayon kinakailangan pa nito mag-shortcut upang mapalabas ang tinataglay nitong primordial spirit. Ang ganitong klaseng gawain ay sobrang kahihiyan para sa mga cultivator. Dahil ang lahat ay naglinang ng matagal na panahon upang mapalakas nila ang kanilang spiritual na lakas at lumabas ang primordial spirit nila. Ngunit ngayon ang isang sundalo na nasa middle class lang ay gumagawa ng isang kalapastanganan gawain, sa tulong ni Darryl ngayon.
At ito ay isang pangduruga bilang isang cultivator. At maya-maya, si Gonggang ay nagpasya. Si Gonggang ay sumigaw. Darryl, tigilan mo iyan. Hindi ko hahayaan na ang isang sundalo ko ay gumawa ng ganyan gawain. Ito ay isang kalapastanganan gawain. Sa ating lahat na cultivator. Bakit mo ito ginagawa, Darryl? Sigaw ni Gonggang. Ang sigaw ay umalangaw. Naririnig ng lahat ang sigaw ni Gonggang. Na kahit sila Lexer, Troy, Sean, Liam at matandang Jomar. Sa hindi kalayuan kung nasaan sila Gonggang ngayon kasakasama sila Ambrose, Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud na nakalutang sa hangin. At ang lima na sila Lexer, Liam, Sean, Troy at matandang Jomar ay napalingon kung nasaan sila Gonggang. At nakikita nila ang limang figure na nakalutang sa hangin. At si Liam ay nagsalita. Nakapagbigay pansin na sa lahat ang nangyayari ngayon dito. Lalo na kila Empress Gonggang. At sa pamilya ni Emperor Darryl na sila Sect Master Ambrose, Empress Yvette, Reyna ng mga Fairy at sa Reyna ng South Cloud. At si Empress Gonggang ay sumigaw. Nais ata niyang patigilan si Emperor Darryl sa kanyang ginagawa. Pero bakit? Bakit niyang nais pigilan si Emperor Darryl at sinabi pa ni Empress Gonggang na isang kalapastanganan gawain ang ginagawa nila Emperor Darryl at Pinunong General Recto? Ano ba ang nangyayari? Sabi ni Liam. Nang marinig ito ng apat na sila matandang Jomar, Sean, Troy at Lexer. Sila ay wala ding idea sa ginawa ngayon ni Darryl at kung bakit nais patigilan ni Gonggang si Darryl ngayon sa kanyang ginagawa. Ang alam nila ay nais ni Darryl na gamutin si Pinunong General Recto at maibalik ang kanyang dalawang daliri. Ang hindi alam ng lima, na nais ni Darryl na gisingin ang primordial spirit ni Pinunong General Recto. Dahil ito ang paraan para gumaling at bumalik ang dalawang daliri nito sa tulong ng gamot na ferns. At maya-maya si Gonggang ay lilipad na patungo kila Darryl at Pinunong General Recto upang pigilan ito. Ngunit si Irene ay sumigaw at sinabi, Empress Gonggang, wag, masyado nang mapanganib kung pipigilan mo pa ito. Nasa proseso na sila ng pagpapalabas ng primordial spirit. Maaaring ikasawi ito ng iyong pinunong general. At mapinsala ng husto ang primordial spirit ni Darryl. Kapag ito ay hindi natuloy. Ang ganitong gawain ay sobrang napakadelikado. Ito ay hindi basta-basta ginagawa ng sinuman. Dahil maaaring mapahamak ang isang cultivator na ginigising ang primordial spirit nito. At ang cultivator naman na gumagawa nito ay maaari din mapahamak. Kaya wala sino man din naglakas ng loob upang gawin ang ganitong klaseng teknik.
Kung tutuusin, ang ganyang gawain ay hindi naman labag para sa inyong mga cultivator. Ginawa lang itong paglabag dahil sa takot din ng mga sinaunang cultivator na mapahamak ang kanilang mga kasamahan. Kaya Empress Ganggang, wag mo na silang pigilan pa. Dahil malalagay din sa kapahamakan ang aming mahal na si Darryl. Kaya sana ay maunawaan mo ito. Sabi ni Irene kay Ganggang. Naririnig ito nila Ambrose, Yvette, Reyna ng South Cloud. At si Ambrose ay nagsalita din. Kung ikapahamak din ni Ama ang pagpigil mo sa kanilang ginagawa, Auntie Ganggang. Sana ay wag mo na ito ituloy, sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ni Ganggang, siya ay labis na huminga ng malalim. At sinabi, anong dahilan ng iyong ama bakit niya ito ginagawa? Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ng lahat, si Yvette ay nagsalita at sinabi sa nakangiti na tono. Empress Ganggang, kilala naman natin si Darryl. Ang bawat kanyang nagiging desisyon ay pinag-iisipan niya muna mabuti. At sa kanyang ginagawa ngayon sa iyong pinunong general, upang mailabas ang primordial spirit nito ay may magandang dahilan. Antayin na lang natin matapos ang ginagawa ni Darryl sa iyong pinunong general. At alamin natin kung bakit niya ito ginawa. Sabi ni Yvette nang nakangiti. Nang marinig ito nila Ambrose, reyna ng South Cloud. Sila ay nagsalita din. Baka may magandang dahilan nga siya, Empress Ganggang. At si Irene ay lumipad ng dahan-dahan papalapit kay Ganggang at ito ay humawak sa braso ni Ganggang at sinabi. Empress Ganggang, tama silang lahat. Ang mahal namin na si Darryl ay hindi basta-basta gumagawa ng isang hakbang at magpasya na ikakasama o ikakahiya ng sino man sa atin. Alam ko na alam mo din na may magandang dahilan si Darryl. Kaya ngayon sinusubukan niyang ilabas ang primordial spirit ng iyong pinunong general. Sabi ni Irene. Nang marinig ito ni Ganggang, dahan-dahan niya hinawakan ang kamay ni Irene at tinapik ito. At sinabi, nauunawaan ko mahal na Reyna Irene. At si Ganggang ay muling tumingin sa figure ng dalawa na sila Darryl at pinunong General Recto. At ganun din sila Ambrose, Yvette, Irene at ang Reyna ng South Cloud. At maya-maya, sa isang iglap, ang liwanag sa kamay ni Darryl ay biglang mas lumiwanag ng husto. Nakikita ito ng lima na sila Lexer, Sean, Troy, Liam at matandang Jomar. Ang mga mata nila ay nagsilaki na halos lumuwa na ito sa pagkagulat at pagkamangha. Samantala, ang lamig na kanina ay hindi pa ganon kalakas na dumadaloy papasok sa katawan ni Pinunong General Recto. Ay mas tumindi ang lamig. Ang sobrang lamig na ito ay dumadaloy papasok sa buong katawan ni Pinunong General Recto. Ang kanyang mga organs ay binalot na ngayon ng lamig at naging yelo ang mga ito at nagsitigas.
At ang sakit ay sobrang naramdaman ni Pinunong General Recto. At siya ay napasigaw ng sobrang lakas. Ang sigaw dahil sa sobrang sakit ay umalingawngaw sa buong lugar. Naririnig ito ng lahat, sila Lexer, Liam, Troy, Sean at matandang Jomar. Ang apat ay natakot, at si Lexer ay nagsalita at sinabi sa patanong na tono kay matandang Jomar. Matandang manggagamot na Jomar. Bakit ngayon ay tila si Pinunong General Recto ay sobrang nasasaktan? Sabi ni Lexer. Nang marinig ito ni matandang Jomar siya ay hindi rin nakaimik. At hindi niya alam kung bakit nasasaktan ngayon si Pinunong General Recto. Ang hindi pag-imik ni matandang Jomar ay naunawaan na ng apat. Na baka hindi alam ni matandang Jomar kung bakit ganon ang nangyayari. At muli silang tumingin sa dalawang figure nila Darryl at Pinunong General Recto habang si Pinunong General Recto ay labis ang pagsigaw sa mga oras na ito dahil sa sobrang sakit. Samantala, sa hindi kalayuan, habang nakalutang sa hangin sila Ambrose, Yvette, Irene, Ganggang at ang Reyna ng South Cloud. Naririnig din nila ang ginagawang pagsigaw ni Pinunong General Recto dahil sa sobrang sakit. At si Irene ay muling nagsalita at sinabi, tulad ng sinabi ko, ang ganitong klaseng gawain ay sobrang napakadelikado. Ang sigaw ng Pinunong General na iyan ngayon ay sigaw ng sobrang sakit. Ngunit hindi pa yan ang sakit na kanyang mararamdaman at mararanasan. Dahil mas makakaramdam pa ito ng sobrang sakit mamaya, na kapag hindi niya ito kinaya ay maaari niya itong ikasawi. Sabi ni Irene. Nang marinig ito nila Yvette, Reyna ng South Cloud, Ambrose at Ganggang. Sila ay labis na natakot. At sila ay muling tumingin kila Darryl at Pinunong General Recto. Habang naririnig nila ang sobrang pagsigaw ni Pinunong General Recto ngayon ng dahil sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!